Taas. Hindi ko na kayang akyatin. Tapos ayun, doon ako galing. Ayan, ang sa ibaba ng aming bundok. Oh, di ba? Ang layo. Lawit ang dila ko pag babae. Oh, ang ganda. Pagkatapos namin umakyat sa bundok na mataas, lakad, walang katapusan lakad. Saan na kaya tayo makarating sa looban nito? Ayun oh. Ay, ayun, hinarangan. May dala, kanya-kanya ng dala soft drinks. Ah, diyan kayo naligo.
Hoy,
Aba, kaya pala ano eh.
huwag ka maligo, be.
Aba, bukas na, mapapasma.
Huwag na. Bukas tayo maligo.
Ay, ang linaw ng tubig.
Pinasundo na kami? Kala ko pinasundo kami eh.
Kaya nga,
Pumunta sila. Ibabaw lang pala no.
bukas. Oh, mababaw. Malayo pa. Mga kahalati pa nitong ating nilakad.
Tara bukas po.
Oh, hindi pwede. Pagod ka na.
Kaya nga bukas.
Ayan, nandito po tayo sa Orik Beach. Titingnan natin sila. <laughs> Oo nga, naligo ka na. Hindi mo na ako hinintay. Ayan. Ayan, ang Orik Beach naming ano. Oh, ayan si Trixie. Oh, ang ganda din sa amin. Ayan si Sophie. Ayan si Mikmek. Oh. May puno pa ng langka, may bunga pa. Ayun.
Ayokong binibiro ako ha.
Sige. Talo na. Yay! Lalaro ang mga bata. Ang kukulit, kulitan time. Ayan.
Tayo na gusto
Hindi kaya.
Ayun ang inumin natin mamaya, tapos pansit.
Wala susuko. Ah, sige, kaya mo yan.
Magdodrawing ka.
<laughs>
Dahil mo, Mek-mek, supot.
<laughs> Ganyan nga yan. Dahil pa mangyan-mangyan. Ano yan? Minake up mo na. Nakagat ka dyan ng ano, insect.
Wow, sana all set.
<laughs> Nakagat ka ng insect. Ayan, oh. Ay!
Ay, wala ka naman!
<laughs> Ay!
Mek, oh, mek.
Ay, si Mekmek, sinulat. <laughs>
Sabi daw, mek, pangit daw. Ala! Ala!
Ala!
Ala! Ba't ganyan ang mikmik pag ako nakabaon?
Ayan.
Ala!
Yeah!
Kadiri!
Yeah! <laughs> Okay lang yan, okay lang. Tumitibay siya, sige pa. Ay, si Yuna eh, di ako. Anong harap ninyo? Ang sarap maligo dito, napakalamig ng tubig, oh. Oh. Ay, mataas pa ang puno. Pang YouTube ko to eh. Upload ko to sa YouTube, abangan nyo ah. Abangan nyo ang ating ano. Ayan, ang dami na naliligo. Oh.
Tanggal na yung sapat ko.
Video natin si ate. Tatalon yan eh. Abangan natin. Sophie, talon ka na! Hayaan mo sila. Hindi yan matatapos. Mag-ingat ka sa pagtalon ha. Baka may matalunan ka. Oh, go! Yay! Say, saya ka ba? Ah, ay, hindi. Bakit? Alauna. Alauna nga. Hindi ko makita.
Baba, idol?
Doon ka lang sa mababa. Huwag kang mapunta sa malalim.
Water.
Say, ano masasabi mo sa iyong pagligo sa Orik Beach?
Awan.
Ay.
Bukas ulit.
Eh.
Tapos iya.
Ayan, oh, di kaligtig na si Mikmik sa lamig. Oh. <laughs> Oh.
Ala, ala!
Ay, sa ulo.
Ya.
<laughs>
Nababasa yung cellphone.
Sige, talon. O, tara na. Tara na, 3:00 na.
Huli mo nga, ere.
Oh, lamig ng tubig. Ayan ang aming Orik Beach daw. Ayan.
Bago!
Oh, mabili na lang si ate.
Matalo na ikaw!
Ay, Trixie. Happy ka naman. Hanggang ngayon, di pa basa yung ulo mo. Oh, maghubad ka na ng tsinelas, Mek. Hubarin mo yung tsinelas mo, be.
Salaman. Papasalubungan ko nga rin ng grade 8.
Kaya nga. May sentimental value na tayo. Kaya gusto niya yun.
Kanino ba galing yon? Kay sis?
Yay!
Kay Raya yun! Ay, galing daw kayo, Raya. Sabi mo kay Raya, bigyan ng bago. Sabi na, bibigyan ka ng bago ni Raya.
Ay, Trixie. Pagbukas, maglalakad ka na. Ayan ho, ang isang mangyan, oh. Namamako. Hindi ko malaki. Oh. Ang payong ay dahon ng saging.
Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Ikaw na ang sisikat ngayon. Bago yan. Naghahanap ng pako. Para yung Binibining Pilipinas eh. Oh. Minomodel yung dahon ng saging. Anong ay mga kasama ko. Sabi tama na. Kuha pa rin ng kuha ng pako. Ayan ang aming pako. Oh. Oh, libre lang. Oh. Ako taga-bitbit, sila taga-kuha. Ayun sila. Pasimula pa kami dun. Diyan, sa bundok na yan namin pinanggalingan. Oh, sige. Kuha lang kayo ng kuha.
At pagkatapos mag-swimming ay maglalaba naman ng pinagliguang damit.